Alright, hello! Kumusta po mga ka five nine at mga kababayan? Ayan, muli nagbabalik po ang inyong Kuya Isko. Ayan po mga kaibigan. At ito ngayon po, ang ating katalakay na naman ngayon ay ang eleven G O number two. Ayan, so eleven G O number two po tayo. Tapos na yung number one, no? Napaliwanag na natin doon sa unang ating video. So yan po mga kaibigan. So syempre bago natin pagpatuloy ang video, at syempre mag-shoutout muna tayo. Shoutout po sa ating uh, agency, no? New Mabuhay Security Agency and New Manila and New Moraya Security Agency. So bago ang lahat, mag-intro po muna tayo.
Please subscribe Kuya Isko Official.
Alright po, ayan po mga kaibigan, mga kuya, mga ka five nine. Ayan, kumusta po kayong lahat, no? Muli, Kuya Isko Official, nagbabalik po. At ito ngayon tayo at uh, tatapusin natin tong ating uh, tatalakayin yung eleven General Order or eleven G O. So ito po tayo ngayon sa pang number two. Tapos na tayo sa pang number one, no, na kung saan maiksing paliwanagan lamang po. At syempre gusto ko lang po i-share sa inyo, sa ating mga tagapanood, kung ano nga ba ang trabaho ng ating mga ka five nine or ating mga S G na kung saan nakabase po dito sa nasabing eleven General Order. So ayan po mga kaibigan. So syempre papunta na tayo doon sa ating topic, no, sa eleven General Order number two na kung saan to walk during his tour of duty in a military manner, keeping always on alert and everything observing the taking place within sight or hearing in. Yan po mga kaibigan yung ating eleven G O number two. Bagkus, ayan po mga kaibigan, mga ka five nine, sa eleven General Order, kung napapansin nyo po, uh, mag, mayroong mga pagkakaibang uh, sinasabi. Mayroon naman doon sa ibang eleven General Order na kung saan wala yung military manner. Kung mababasa natin sa ibang eleven General Order na kung saan mayroon nga tayo dito, ayan nasa taas, no? Uh, nakasabi lang dyan ang iba, to walk in an uh, alert manner, yung wala, wala na yung military manner. So ganun pa man, iisa lang po ang tinutukoy niyan at iisa lang po ang ibig sabihin niyan. So ganun pa man, kaya sinasabi dyan na to walk during my tour of duty in a military manner. Actually, ang mga securityguard po ay nag-inspection po yan, nagro-roving kung tawagin, sa buong kapaligiran, no? Na kung saan, sabi nga doon sa eleven G O number one, ay kumbaga pangangalagaan yung lahat ng pwesto ng pag-ari ng kumpanya na kung saan sa abot ng pananaw. So hindi ko hindi kasi mapapangalagaan yan kung lagi ka lang nakaupo. So kailangan diyan iniikot or niro-roving, may tinatawag tayong roving. So ayan po mga kaibigan, dito po papasok yung roving na kung saan pag ikaw ay nag-roving, pag naglakad-lakad ka sa paligid ng iyong binabantayan, ay maging alerto ka sa paligid. Matalas ang iyong paningin, matalas ang iyong pangamoy, matalas ang iyong pakiramdam, no? Na kung saan, pag ikaw ay naglalakad, hindi lang naglakad ka o tiningnan mo lang yung mga magnanakaw or may nawala, hindi lang po, kundi pakiramdaman mo rin ang iyong paligid. No, bakit nga ba kailangan natin pakiramdaman or sa pamamagitan ng pangamoy? Kasi mamaya, baka may nasusunog na pala sa iyong paligid na hindi mo alam, no? At bakit talasan yung iyong paningin? Kasi mamaya, mayroon na palang nakapasok na tao sa iyong binabantayan or mayroon na palang nawalang isang bagay doon.
sa isang bagay kung saan man yun naroroon. Na kumbaga nawala na pala, hindi mo pa rin napansin. Kaya nga dapat matalas yung ating paningin. So bakit talasan natin ang ating mga pakiramdam? Kasi mamaya may tao na palang maka-, nakapasok sa iyong binabantayan at yun ay nagtatago lamang. Ngayon, nagroving ka ng wala lang, wala kang pakiramdam, ay ibig sabihin, nandoon lang yung nakatago yung magnanakaw, ay hindi mo siya mararamdaman nandoon. So ayan po mga kaibigan, yung eleven G O number two, na kung saan to walk during his tour of duty in a military manners, no? Observing everything that take place within sight or hearing. So ayan po mga kaibigan, so ta-, ta-, lawakan yung ating mga pandinig kasi mamaya may narinig na tayong kumakaluskos pala doon sa loob ng kwarto na kung saan ang pagkakaalam mo, ikaw lang yung tao dyan, tapos narinig mo mayroong kumakaluskos na tao or may kumakaluskos doon sa loob ng kwarto, kailangan natin siyang i-check or inspectionin. So yan po, yan po yung ibig sabihin ng eleven G O number two. So ayan po mga kaibigan. So uli, yung eleven General Order po ay isa sa pinakamahigpit na pinapasunod sa ating mga ka five nine or ng ating mga securityguard na magawa po nila kung ano man yung nandito sa eleven General Order. So ayan po yung eleven General number two. Ayan po mga kaibigan. So maraming maraming salamat po, no, sa mga nakakapanood ng ating mga video at gusto nyo po mag-comment, mag-comment na po kayo kung mayroon kayong mga maidagdag at may mga gusto kayong sabihin ay mag-comment lang kayo sa ating comment section po at yun po ay sasagutin natin sa susunod nating mga upload video. So ayan po mga kaibigan, ito po ay basic lamang, no? Papyo lamang na paliwanag sa inyo para malaman ng ating mga kababayan kung ano nga ba ang eleven General Order or kung ano nga ba ang trabaho talaga ng ating mga ka five nine or ng ating mga securityguard pag sila ay naka-duty. Kasi nga bakit? Ang ating mga kababayan kasi mga kaibigan, mga ka five nine, ay hindi rin nila alam kasi minsan kung ano ba talaga ang ating mga trabaho. Kasi minsan or madalas nilang nakikita ng ating mga securityguard ay madalas nakaupo lamang, no? Minsan naman nakatayo lamang na hindi umaalis sa pwesto. So, depende po kasi yan sa ating pinupwestuhan or ng ating binabantayan. So, ganun pa man, mayroon kasi mga securityguard na mayroong mga kanya-kanyang post, no? Outpost, mga ganyan. So, halimbawa, kung gater ka, nandoon ka lang talaga sa gate. So, ano ang iyong responsibilidad doon? Or ano ang iyong tasking doon sa gate na yon? Tagabukas ng pinto at siyempre, inspeksyonin yung mga pumapasok or inspeksyonin yung mga lumalabas. So, yung mga tasking nila sa nasabing poste. Sa iba naman mga kaibigan, mayroon nga tayong tinatawag na roving na kung saan dito nga pasok na pasok ito sa eleven General Order number two. So yan po mga kaibigan, mga kapatid, mga kababayan, mga ka five nine. So sana po nakatulong po ang maiksing paliwanag po ito sa inyo tungkol sa eleven G O. Kasi nga po ito ay Naka number two pa lang po tayo. Marami pa po tayo pag-usapan sa mga susunod. Kaya abangan po ang ating eleven G O number three na po mga kaibigan. So ayan po, shoutout po sa lahat, no? Shoutout sa ating boss, kay Sir Gilbert Manila, sir, at syempre kay Sir Hans Manila, sir, shoutout po sa inyo. At syempre kay Ma'am Elika Manila, ma'am, shoutout po sa inyo. At sa aking mga kasama dyan sa opisina, no? Shoutout po sa inyo at maraming maraming salamat. Sana paki-like and share ng video ito. At syempre po, pakisuportahan po ninyo mga kababayan, mga kaibigan, mga ka five nine, yung aming Facebook page ng New Manila or New Mabuhay Security Agency. At syempre po, yung aming bagong YouTube channel ngayon na walang iba kundi ang Manila Group Channel. At syempre, may TikTok po kami dyan. Sana po pasukin nyo lang po yung Facebook page na yan ng New Mabuhay Security Agency at makikita nyo yung mga TikTok dyan at Reels po mga kaibigan. So ganun pa man, pumunta rin kayo sa aming YouTube channel para makita nyo rin po ang aming mga upload. Pero yan po ay nagsisimula pa lang po. Wala pa po ganong upload ngayon, kaya abangan nyo po. Marami po kami pasabog dyan ipapakita sa inyo tungkol po sa New Mabuhay Security Agency. Ayan po, maraming maraming salamat po sa inyo, no? At sana paki-like and share at pakisuportahan po yung aking mga upload video na kung saan ito ay magbibigay ng kaalaman sa ating mga securityguard at sa ating mga ka five nine or sa ating mga tagapanood na kung saan para mas malinawan po tayo mga kaibigan kung ano ba talaga ang trabaho ng ating mga securityguard. So, doon pala sa isa kong upload, no mga kaibigan, doon sa isang uh, aking episode na kung saan inaayos ko yung uh, paraphernalia or uh, mga laman ng belt ng isang securityguard ay thank you very much po dahil three thousand mahigit na po yung views ko doon at mayroong nag-comment doon na kung saan sasagutin ko lamang ng pahapyaw dito dahil ang comment po niya doon, hinahanap niya yung lagayan ng radio. So ganun pa man, ang sagot ko doon, sinagot ko naman siya doon. Ang sabi ko sa sagot sa kanya doon ay, yung radio po kasi ay optional po yan mga kaibigan at mga kababayan. Hindi po siya totally talaga basic, no, doon sa nasabing sinturon ng ating mga securityguard kasi hindi po lahat ng pwesto ay gumagamit po ng radyo. At syempre po, yung radyo po, mayroon pong kaukulang dokumento pag ang isang securityguard or ang isang tao ay may gamit na radio. Na kung saan ito yung sinasabi na R L M o yung lisensya ng radio at syempre yung lisensya ng tao. So hindi po siya ganun kadali para gumamit po ng radio. So ganun pa man, sa mga security ay sila po ay pwede pong gumamit nito basta depende sa kanilang pwesto kung kinakailangan may radio. Kaya muli, yung lagayan ng radio ay hindi po siya uh, obligado na lagyan yung ating mga sinturon ng mga securityguard. Kung ano yung basic doon, yun lang po yung inyong mapapanood doon sa aking tinuro. So yan po, maraming maraming salamat sa mga nag-comment at sana mag-comment lang kayo, sasagutin ko kayo sa ating mga next upload dito sa ating tatalakayin na eleven General Order na kung saan ito yung number two. Ayan po, maraming maraming salamat sa inyo muli, Kuya Isko Official, at sana ipagsuportahan at paki-like ng ating mga upload video.
At sa mga gusto mag-apply ng securityguard, i-P M nyo lang po ako at i-message nyo lang po ako. Sasagutin ko kayo at malay nyo, matulungan ko kayo para maging isang securityguard na makapasok dito sa aming agency. Dahil ito po ay complete benefits at malaking kumpanya at ibibigay sa inyo ang pangangailangan bilang isang empleyado. So ganun pa man, sa mga gustong kumuha din ng securityguard, sa mga uh, kumpanya dyan na malalaki, pwede kayo mag-message dito sa video ko na ito at pupuntahan namin kayo para makita uh, namin ang inyong lugar. At syempre kung uh, kinakailangan kumuha kayo ng securityguard, pag-usapan po natin kasama ng aming operation manager. So thank you very much po sa inyong lahat at maraming maraming salamat. Muli, Kuya Isko Official. At ito po ang inyong kuya at Security Officer Inspector Francisco. So maraming maraming salamat muli sa inyo at magandang hapon, magandang umaga at magandang tanghali. Thank you very much po. Mabuhay ang lahat. Bye-bye.
One, two, three, come on!